Ah, ito po yung Mindoro. Eh, Puerto. Ito po yung Calapan.
Ano yung Puerto ba yan?
Ito po. Sa
Yung malayo?
Opo. Ito po, ayan po.
Ah, Dulo niya?
Puerto. Opo, yung po kabilang yun, yung po yung Calapan. Hindi po, malayo po. Opo. Opo. Eh, pero
Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay September 20, 2025, Sabado ng ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter 6, verses 13 to 16. Pinakamamahal, sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, at sa ngalan ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harapan ni Poncio Pilato, iniutos ko sa iyo, ang mga tagubiling ito'y panatilihin mong mabisa at walang kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesu Kristo. Sa takdang panahon, siya'y ihahayag ng mapagpalang Diyos, ang makapangyarihang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan, ang nananahan sa liwanag na di matitigan. Hindi siya nakita o makikita nino man. Sa kanya ang karangalan at ang walang hanggang kapangyarihan. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At mula po dito sa Monte Maria, dito po sa Batangas, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ang nalalapit na pagtatapos ng sulat ni San Pablo kay Timoteo, at ang kanyang paalala ay panatilihin ang mga tagubilin na maging mabisa at walang kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoon. So, noon pa man ay talagang paulit-ulit nilang ipinapahayag ang muling pagdating ng Panginoon at sa kanyang pagdating ay ang kaligtasan para sa lahat upang tayo ay dalhin doon sa langit. Kaya nawa, ang paalala ulit, no, napakahalaga po na ating basahin ng madalas ang Maging habit natin ang magbasa ng mga salita ng Diyos upang sa ganon ay magkaroon tayo ng gabay sa ating buhay. Kung paanong si San Pablo, kahit na siya ay nasa bilangguan, ay nagagabayan pa rin niya si Timoteo para sa mga gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. At yan ay patungkol kay Kristo na muling na namatay, muling nabuhay at magbabalik sa takdang panahon. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.